Diyan lang.
<chuckles>
<laughs> Ginagawa mo. Madulas ba? Madulas yung sahig.
<chuckles> Wait ang dilim.
Uy. Smooth, ah. Parang mas smooth ngayon. Okey, okey. Hindi hindi na ako magkakamali ulit.
Bantayan niyo ako. Binubuksan ko yung pinto. Pagka sinabi ko pasok, pasok kayo. Pasok, pasok. Bilis. Bilis. Sasarado ako kayo.
<chuckles>
Ay mamamatay si ano.
Bilis. Lexis, pasok, pasok. Mag-heal ka na dyan.
Oops, reload.
Teka lang mananapak lang ako dito.
Ay.
Oh!
Uy.
Ayun lang, namatay.
Patay si Alex.
Sige, nood ka muna.
Namatay si ano.
Uh, ma sige, sige.
Sorry mal sorry malag.
Ano ko muna.
Sige lang pre.
Nood ka muna. Hindi, wag ko na. Uh,
Oops.
tara na, tara na. May ipit lang tayo dito.
Takbo, takbo.
Mag-deploy ka ng ano, ng sentry dito, nakaharap dun. Nakaharap dyan.
Dito.
Ah. Uh, tapos bantayan yung likod ko.
Ay. Napupulot ba 'to?
Oo. Uh,
Ay ibi-build ko pa pala.
hindi mo pa build. Naku, sinimulan ko na. Hindi, tapos na, tapos na.
Hindi ayos <chuckles>
<laughs>
<coughs>
May bala ba tayo? Nadala? Iniwan, iniwan.
Ah
May nag-iwan ng bala. Sino may dala bala?
Wait.
Wala wala akong dala. <chuckles>
Oh, shoot.
San tayo?
Hindi, babalikan ko yung bala.
Ah, ito.
Hmm, kuha na lang kayo dyan. Hindi ko pala makukuha.
Okey.
Hindi kunin, hindi pwede kunin.
Tara na. Ay, dito yung ano, di ba? Yung may shield na boss.
Yan. Gawa tayo yun, eh. May ambush ata dito.
I-deploy mo nga yung ano, yung sentry gun mo dito, dito. Nakaharap dyan.
Saan nakatingin? Ah, gan'to na, ayos na 'to.
Dyan. Ah, uh, uh, deploy mo, bilis. I- i-build mo. Tayo ka lang dyan bago natin simulan yung laban. Tapos, doon kayo sa gilid.
Okey. Ay na mali na ano ko.
Ah, ano ba yan?
<chuckles>
Bilis, bilis, i-build mo kaagad.
<laughs>
Pro-protektahan kita.
Na Natanggal, eh.
Go.
<laughs> Natanggal ko.
Uy, yan na yung boss.
Build na ba?
Ayan, okey na.
I-ano na, ayan na.
<laughs> Ayun patay si idol.
Ayan o, patay ka agad kapag may sentry ang daya eh.
Nice, nice.
<laughs>
Nice, nice, nice.
Pwede mo nang kunin yan.
May magbabantay sa likod.
Oh, O P yung sentry eh.
Hmm.
Ganda talaga yun. Ah, ito na yung part na matatalo sana ako.
Ano lang, uh, nakikita nyo yung spaceship sa gilid. Sabayan nyo lang yan mag ano. Huwag kayong papaiwan.
Umabante. Okey.
Sabay tayo dito sa ilaw.
Sandali lang. Bubuksan ko ulit pinto. Ayan. Ayan, sabayan.
Isasabay natin to.
Huwag ka papaiwan, mamamatay ka.
Support natin yan eh. Nice.
Naglala nanonood ka, Alexis?
Spectator siya.
Alam.
Uy.
Naku, nag-disconnect na yata.
Dami-dami.
<laughs> May ano, may shield. May naka-shield.
Ito, ito yung ano.
Barilin niya sa likod.
Ayun patay.
Okay.
<chuckles>
Sasabay lang lang. Sasabay lang. Sasabay lang. Yan, nice, nice. Nice, nice, nice. Malapit na tayo sa dulo.
No, gulat ako. Dito sa baba.
Okey.
Nice. Nice, nice. <laughs>
Okey.
Game, game.
Ay.
Game mo. Barilin niyo na.
Nice.
<laughs>
<laughs>
<chuckles> Patayan na.
Grabe. Ako lagi ah. <laughs> Yan, apat na tayo, apat na.
Ayun nag-miss.
Si Enzo yung ano, yung sus. Siya yung impostor.
Game, game, game.
Ah,
Uy.
Oh.
disconnected. <laughs>
Anyari?
Na, ano lang.
Huwag niyo lalapitan yan ah.
Uy.
Sumasabog yan.
Oh my God. Wait lang. Oh my God. Naglalag ako.
Uh, heal, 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 heal.
Go kayo, ah.
Dito, dito. Yan. Enzo, dito ka, dito. Para mag-heal.
Oh my gosh, ang galing.
Ba't hindi ho tumatama yung sa paa ko?
Ay, nako.
<chuckles>
Grabe.
Likod, likod.
Ano mo yung difficulty ah. <laughs>
Oh my God.
Hindi, normal lang to.
Ah.
Barilin nyo. Huwag nyo lapitan. Huwag mo suntukin.
Uy!
Oh.
Sasabog yan. Mamatay ka.
Out, out, out.
<laughs>
<laughs> Move, move, move. May kalaban, may kalaban. Op, op, op.
Nice, nice.
Ah.
Ito yung lamok.
Sasarado ko to pinto.
Ah.
Tara.
Ubos ang bala.
Wala na kagad bala. Ayun, yung mga lamok.
Hindi, isang
Ubusan.
<laughs> Huwag kayo papakagat. Magka-dengue kayo.
Aray.
Okay, okay, okay.
Nalipad, ah. Uy.
Respect ng damage niya ah.
Um, sino may dalang ano? Yung torrent, ay yung sentry.
Oo.
Lagay ka dito.
Saan ko lalagay?
Uh, bahala ka, gandaan mo yung placement mo. Dedepend tayo dyan eh.
'Yan.
Dito sa baba?
<chuckles>
Build mo. Bantayan nyo lang ako.
Okey.
Babantayin natin to. Nice.
Dahil lang, dyan lang kayo. Bantayan nyo likod ko.
Oh my God.
Likod ko. Walang nagbantay sa akin.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Kasi uh, iniiwan ka ni Alab eh. Op, op, op.
<laughs>
Si alam po pinagbantay niya sa akin, eh, lagyan.
<laughs>
Ano 'to?
Oh, lapit ka, pre. In.
Uy.
Bahala kayo diyan.
Nice. Ang dami nila, ang dami.
Huli.
<laughs> Ang hirap naman ng puzzle na to. Ano?
Nice, nice, nice.
Hintayin nyo lang bumukas yung ano, pinto.
Nice, nice, nice. Op, op, op. Uy, dami nila.
Binabaril kayo ng ano, ah.
Tatlo.
<chuckles> Oh, what the
Tatlo, tatlo.
Mhm. Saan galing, oh my God.
Bukas na ba pinto?
Ata.
Bukas na, bukas na.
Ayan, bantayan nyo lang dyan.
Kunin ko lang 'tong ano.
Bantay lang kayo dyan. Wala, dyan lang muna kayo, lalabas din ako.
Ah. Okey.
Ay, may mga bala dito kung gusto nyo bala.
Wala akong re- Wala na akong bala.
Sabihin mo pre 'pag kukunin ko na 'tong ano, sentry.
Kunin man.
Okey.
Wala kaya tang bala, Enzo.
Wala na akong bala.
Hindi ka ba makakuha ng ammo dyan?
Di pwede. Ayaw.
Wala ka nang bala. Bala ka dyan.
Baba, baba pa tayo.
<laughs> Ba, oh, bababa tayo.
Wait, yung ibang ano, kukuha ko. Kailangan natin ng ano eh.
Naipot.
Nang.
Kailangan ko ng bala.
Dito, dito, may baril dito. Sino nawawala? Tara. Bubuksan ko lang to.
Kailangan natin ng ano.
May, may baril dyan. Palit ka na lang. Ay, flamethrower yun nasa loob. Sige, flamethrower ka na lang pero lumayo ka sa amin. <laughs>
<laughs>
Chainsaw, ano, flamethrower.
Ayan, flamethrower to.
Kaya tara na, okay na ba? Ayan, sinong gusto chainsaw?
Okay na.
Ay! No.
Kaya babantayan tayo ni Alexis, oh. <laughs> Ay! Ano, ah, uh, sentry, sentry.
Iniwan ko.
Dito. Nakalimutan ko.
Yun.
Wag dyan, wag dyan. Sal wag dyan. Mama, dito, dito.
Oo.
Dito?
Wag na pala, wag na bukas yung pinto. Late na.
Oh my God.
Uy, namatay si ano.
Namatay si ano, Alab.
Naiwan niyo ako.
Namatay si Alab. Ah!
Lagay ko na.
Uh, ayaw mo na?
Hindi, lalagay ko na. <chuckles> Ang dami.
Wala.
Ang dami nila eh.
Late ka na, late ka na. Tara na, tara na. Pasok na dito. Kukunin mo pa ba yan?
Oo.
Tara.
Ba't ako nagpalit ng chainsaw? <laughs>
Ingat yan.
Nag-chainsaw ka eh.
<chuckles>
Saan ang daan?
Di maganda yan.
Uy, ang ka 'yan.
Wala na ata akong bala.
Ano
Nice.
Ay. Ako na, ako na mag-ano. Nasaan yung... Kailangan natin ng pampatay ng apoy.
Itong P D A, ano 'to?
Taas niyo meron.
Nice.
Ay, kinuha mo yung ano? Sino nakakuha nun? Ay, ito pala.
Ay, dyan sa tabi ng kahon, ayun oh, meron.
Ah. Uh, daan kayo kaagad ah. Daan.
Pre, spray, spray mo.
O, tignan mo. Nag-apoy yun. Daan na.
Umiyak.
Lapit ka dito, papatay kayo apoy.
Press mo F para ma-extinguish.
May kalaban.
F.
Kalaban, may kalaban.
Let's go!
Move, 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 move.
Anong, ano to?
Ito na nga yun. Yung last part.
Aray, ang sakit. <chuckles>
Move, move.
Oh, wala tayong medic.
Mamamatay pa eh.
<laughs> Dedepend yata tayo dito eh. Dedepend ba tayo dito?
Lalapag ko na 'to.
Sige, lapag mo.
Wala na kayong heal.
Ayun, inabutan ako.
Wala nang heal, no?
Oh. May buhay ba
Balik
Wala nang heal.
dito?
sa may bench. Meron, meron dyan, meron dyan, meron dyan.
Ang pangit na placement ng ano mo.
Pangit ang pangit ng build ko.
<laughs> <laughs>
Ganda talaga ng flamethrower.
Ayun nasira yung ano ko.
Wala na. <laughs>
Oh my God.
Move, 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 move.
Di ko alam may lumalabas dun.
Move, move, move.
Na, pabukas pa yung pinto.
Malapit na eh. Huwag kayong umano sa harap ko. Maano kayo sa apoy.
Uy!
Eh, mi-
Nauubos na bala ko. <chuckles> Move, move, move.
Eto nagbubukas na. Ayun ang dami.
bukas na. Papasok na ako, bahala kayo dyan. <laughs>
Papasok na din ako. Ah! <laughs> Muntik ako mamatay.
Ah, muntikan na, muntikan na.